Hello, mga kabekya! Magluluto tayo ngayon ng ginisang munggo. Good morning sa inyo. Ayan, mga pansahog natin ang magic chicharon, kamatis, luya, bawang, at ang talbos kamote ng Pilipino. Siyempre, ito na yung munggo. Ang favorite ng Pilipinong masa. Munggo. Ayan. Siyempre, mga kabekya, yan, may malunggay tayo. Pandagdag natin para healthy. Ayan, ang lutong Kapampangan po, mga kabekya, ginaganito po nila ang munggo. Sa amin po sa Bicol, hindi na rin po. Iba-iba po talaga ang pagluluto at pamamaraan ng pagluluto. Ito po ay lutong Kapampangan, mga kabekya. Kaya kailangan po nila na durug-durugin ang munggo. Yan. Ganyan po sila magluto. Ayan, mga kabekya, syempre, magigisa na po tayo ng ating lulutuin. Ayan, gisa na natin ang sibuyas. Syempre, nauna na yung bawang. Lagi nauna sa pilahan ng bawang, mga kabekya. At yan, lagay na natin ang kamatis. Favorite ng masang kamatis. Ayan, halu-haluin natin. Lagyan na natin ang patis. Ayan. Siyempre, ilagay na natin ang magic na munggo. Munggo ng Pilipino. Ayan, munggo. Ayan. Dagdagan natin ng water. Siyempre, pag kumulo, lagay na natin ng malunggay. Ayan, para po laging may bitamina ang ating kinakain. Laging may gulay. Sabi nga, di ba lagi, ang gulay ay makulay sa buhay. Ayan, kumukulo na. Nailagay na natin lahat ang chicharon at ang talbos kamote. Ayan, pampaganda sa ating katawan. Kailangan laging may gulay. Yan po ay mga simpleng lutong bahay lang po, mga kabekya. Karamihan po nagluluto, ang sahog po nila kung may pera, baboy, kung ano pong gusto, hipon. Ayan, the rest po ang Pilipino, ang sinasahog nila po pag walang pansahog, ayan, kung hindi tinapa, chicharon. Ayan, kumukulo na, mga kabekya. Ayan, salamat po sa panonood ninyo.